Malayang Pilipinas, paghubog sa kinabukasan. Ang DWAR 1494 Abante Radyo ay kaisa sa makabuluhang selebrasyon ng ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sama-sama nating ipagdiwang at balikan ang dedikasyon at katapangan ng mga bayaning Pilipino sa pagtamo ng tunay na kalayaan. Happy Independence Day! Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon, mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas 2 ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Diwa ng Eid'l Adha, nagsisilbing paalala ng lakas ng loob ayon kay VP Sara Duterte. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, nagsisilbing paalala ng lakas loob, pagbibigayan at malasakit sa kapwa ang diwa ng Eid'l Adha. Ito ang naging mensahe ni Vice President Sara Duterte ngayong ipinagdiriwang ng mga Muslim ang Eid'l Adha o Feast of sa araw ng Biyernes, Hunyo 6. Ayon kay VP Duterte, naway magsilbing paalala sa lahat ang kahulugan ng pananampalataya at kabutihang loob ang okasyong ito. Ayon sa VC, ang bagay nito ay mahalaga hindi lang sa ating pananampalataya, kundi maging sa ating pang-araw-araw na buhay bilang isang sambayanan. Ang pakikiisa anya ng VC sa mga ito ay pinagtitibay ng kapatiran, paggalang at pagtanggap. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, BIR magpapatupad ng mga pagbabago kasama na ang Finance Department para sa mas magandang serbisyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, bilang pagtugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat magkaroon ng bagong mga hakbang sa pagpapatakbo sa mga ahensya ng gobyerno, magkakaroon ng recalibration approach ang Bureau of Internal Revenue sa kanilang serbisyo. Ito ang inihayag ni BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. sa Bagong Pilipinas Public Briefing matapos sa pinalad siya ma-retain sa ipinatupad na pagbalasa ng Pangulo nitong nakalipas na buwan. Ayon kay Lumagui Jr., hindi lamang sa BIR gagawin ang recalibration, kundi sa buong Department of Finance upang masunod ang direktiba ng Presidente na mas mapaigting ang serbisyo para sa mamamayan. Dahil dito, sinabi ng opisyal na makakaasa ang publiko na mas maraming pagbabagong gagawin sa mga darating na araw na mas mararamdaman ng taong bayan sa mga susunod na mga araw. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.